I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng the person. So may babae tayo dito. Pero ayusin ko muna. So magsimula na tayo. Sa side mo, current situation. Well, long distance siguro kayo. Long distance relationship. O pwedeng nanay ka na. O kung lalaki ka, yung person mo, eh, may anak na. Eto, tong long distance relationship natin dito. Hindi to yung nasa abroad. O sabihin natin foreign na o foreigner. Pero nasa Pilipinas din. O kasama mo sa lugar kung nasan ka. Yung parang madali mo puntahan. Okay? So, ulitin ko, hindi to nasa abroad na ikaw nasa, halimbawa nasa Pilipinas ka, yung isa nasa Amerika. Hindi ganon. Yung long distance dito. Sabihin natin, Manila, Pampanga, Visayas, Mindanao, ganyan. O sabihin natin magkaiba ng city o magkaiba ng barangay. Basta kailangan gumamit ng vehicle para makarating. Hindi siya yung kapitbahay lang na nilakad mo lang. Hindi ganon. Kasi dito may chance na magkita eh. Yun nga lang, may distance sa pagitan. May oras na naglalayo sa kanilang dalawa. O sa inyong dalawa. Ngayon, kung ganyan ang senaryo o kwento ng buhay mo, let's proceed dito sa other person para din malaman mo kung ito ba yung other person. Eh kasi may literal na babae tayo dito. So, malamang yung babae, o sabihin natin feminine energy, kung di yan literal na tao. Eh morena o maitim. Di siya maputi. Kasi may kulay tayo. Oh. May direct to the point na kulay. O, clue. Current situation. Well, matatag yung connection nilang dalawa. Masaya sila. O baka may pera. Hindi man mayaman, pero may pera. So, siguro may trabaho tong babaeng to. O feminine energy. O magka-workmate sila. Pwede rin ganon. O baka kasal na yung babaeng to. So, either kasal siya sa iba o kasal siya sa person mo. Pwede rin ganon. So, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo para sa inyo. Dahil general reading naman to. Kaya lang, pag sinabi mong kasal, magiging third party ka naman. So, klaro natin. Kaya lang, magtatagal ako eh. So, ano ba tong kwento dito? Kasal ba to?
Kasal ba sila? Kasi kung di kasal, di magka-workmate lang yan. So, kasal ba sila? Para malaman natin kung ikaw ba yung third party. Oo. May anak nga eh, oh. Malaki ang chance kasal talaga. Ikaw palang third party dito. So, kwento to ng third party. So, kung di ka third party, edi huwag ka na manood. Pero kung third party ka, at kasal na itong person mo, well, let's proceed. Ang dadagdag natin dito? Anong feelings? Ay, hindi. Intention. Next action. Anong, ay, ano nga ba to? Feelings na nga lang. Anong feelings niya sa'yo at feelings niya dito sa original? Well, tingin niya sa'yo ay honest na tao. Comfortable naman siya pagkasama ka niya. Tingin niya masinop ka o sabihin natin pinapahalagan mo ang pera. Kung di ganon ay tingin niya mahilig kang magsaya, mag-party, pumunta sa celebration.
O mahilig uminom. In general na. So, inom. Pag sinabi mo inom ng wine, alak, kung ano-ano, basta yung alam mo yun, nakakalasing. Sa ngayon, contented naman siya sa kung anong meron kayong dalawa. Ngayon, dito sa original, anong feelings niya dito? Wala naman siyang balak hiwalayan siya. Okay? Kasi nagko-connect pa rin naman sila hanggang ngayon. Loyal pa rin naman siya. Sa kabila ng lahat-lahat, my goodness. Na yun nga, may presence mo, di ba? So, kahit na may presence mo, nandito pa rin ang loyalty niya. O pwede rin namang natatakot siya. O kinakabahan. Na baka malaman mo, o baka may magbalita sa iyo. Tungkol sa iyo, magbalita sa iyo, I mean, magbalita sa kanya tungkol sa iyo. Natatakot siya na mabuking kung di pa alam. Kung di pa alam nung original, again, kung di niya pa alam ang tungkol sa inyo. Pero overall, gusto niya kayong pagsabayin, no? Sa ngayon lang naman yan, kasi current feelings naman yan. Hindi naman yan future outcome. So, ngayon lang. Okay, sa ngayon, yan ang kanyang feelings para sa inyong dalawa. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.